Dahil Sabado po, sa Sabado na po yan ang lihim ni Mayor Jose Manalo. Ang hamon ko sa ating mga barangay nominees ngayon, ang eksena ay panoorin natin to.
Asan? Patingin, patingin. Panoorin natin.
Mom? Oh. Bukas na po yung finals namin. It's supposed to be the biggest day of my life. Sayang nga po eh. In-enroll niyo pa po ako sa dance class. Knowing it's my dream. I just don't get it, Mom. It's so hard. I just want people to recognize my talent in dancing. Yung kahit anumang suotin ko, kahit hindi man ako pasok sa standards nila. Mom, I just have one favor to ask from you. Can you please help me? This is my only chance. A chance to prove myself. A chance to prove everyone. A chance to prove Dad na walang pinipiling kasarian ng pagsasayaw. Just one chance. Just one. I know that I will regret this for the rest of my life kapag hindi ko ito nagawa. So please, please.
Eto, anak.
Thank you, Mom. I love you so much. Thank you. Thank you.
Go ahead, anak. Chase your dream.
Hala, ang haba ng linya.
Grabe naman si Yan yan, no?
Go, Yan.
Iba siya.
Bossing, oh. Iba kaya. Iba. Grabe kaya.
Yan na yun, no?
Magaling na magaling.
Uy, yan yan. Ano ito narinig namin? Reading pa lang daw, umiiyak ka na. Opo. Opo. <laughs> Umaamin, bossing. Umaamin.
Congrats na agad. Yan.
Thank you po. Thank you so much.
Congrats Abangan niyo po yung mga Dabarkads.
Sa ano na po to sa Saturday, manood po tayo.
Saturday na?
July 6?
June 29.
June 29.
Oh, eh, sino ano dyan? Sino gaganap dyan?
Ay, Po ang mga gaganap.
Ay, eto na nga.
Ay, bilang Jean Manalo na ginampanan ni Miss Rufa Gutierrez.
Oo.
Yan, yan.
Kailangan.
At napakahaba ng linya, ha?
Napakahaba ng linya, napakaganda. Ang Rufa Gutierrez ng barangay Main <laughs> Boleche.
Ako.
Oh, pera naman, oh! Unfair naman yan. Patingin.
Oh, buhok pa lang, oh.
Ah, Rufaso. Rupaso.
<laughs> Expired pa na.
Ayan, oh.
You're growing.
Ang babae sa bintana.
Ayan. At ang mga gaganap bilang Junjun ni Mayor.
<laughs>
Nominee number 1, McNeil.
Ha?
Pangalan pa lang, imported na.
Parang niya dyan, English, no?
Oo. Tsaka pati yung mga contestant, McNeil.
Junjun number 2, <laughs> Bernard.
Pakoko na.
Ay, paiyak na din, oh.
Ayun, oh.
Pinapakilala pa lang.
Intro pa lang, umiiyak na.
Iba na, oh.
Nangangalumata.
Bigyan lang. Para mas maganahan po kayong panoorin yung nangyari na yung eksena na yun, sa US talaga kinunan yun.
Sa US talaga kinunan.
Kaya English ng labanan.
Para kay McNeil muna tayo.
Okay, kay McNeil muna tayo. Everybody quiet!
Hey!
Drama to!
Hey!
Wala maingay!
Ah!
Ikaw yung ingay.
Shut it!
Ha!
Ang lihim ni Mayor. Action!
Nagugulat pa sa sarili.
Oh.
Ma?
Yes, anak. What is the problem?
Ma, Bukas na po kasi yung finals namin.
British.
Ma, di ba po in-enroll niyo po ako sa dance school? Sayang naman po. Ma, dream ko po ito, ma. Is pangarap ko po ito, ma. I want people to recognize me, ma. Ma, I want people to recognize my dancing, ma. Ma, kahit anong suot ko po, ma. Kahit na ibang kasarian ko. Ma, naniniwala po ako, ma, na ang dancing ay walang pinipiling kasarian, ma. Ma, help me, ma. I just want the people to prove to people na this is my chance, ma. Ma, please. Kung hindi ko ito magagawa, ma, I will regret this for the rest of my life, ma. Ma, please help me.
Anak, cannot understand from the top, please.
Ma, Ma, help me, ma. This is my only chance, ma.
Okay, anak. Go chase your dream. Go for gold.
Olympics.
Put your hands in the air. Put your hands in the air. Good luck, anak.
Ma, thank you, ma. Thank you po.
Iabot.
Oh.
And cut!
Okay, ang haba ng cut, ha?
Layo ng travel.
Ang layo ng travel eh.
Miss Ropa, are you okay? Miss Jean?
Yeah, I'm I'm good.
Are you okay pa, Miss Jean?
I'm good. I'm good. Do you have fun?
Fun?
It's like, hello, fun.
<laughs> Fun yun.
Sorry.
Oh, tawagin na natin si, ano, yung nominado number 2 natin, Bernard. Okay, ready na si Bernard to enter siya. Okay, everybody, ready, ready? Ay, sorry po. Sorry po. Sabi na may-ari, may natutulog. Sorry po. Sorry po.
Sigaw ka na sigaw eh.
Sorry. Sorry po. Dadat.
Ano?
Ang lihim ni Mayor. Action!
Action!
Nang isa.
Ay, mananahi.
Magdalena.
Mga gawaing hirap pag malaki ang tiyan.
Akin pang naaalala.
Ako ang nakikita, ako ang nasisisi.
Mom, Mom, Mom.
Anong ma'am? Hindi mo ako teacher.
Bukas na po yung finals namin.
Mom.
Bukas na?
Yes po. Sayang nga po eh. In-enroll niyo po ako sa dance school. Dahil ito yung dream niyo. And this is my dream also. And I want people to recognize my talent, which is dancing. Kahit anong suot ko, kahit iba ako, sa standards nila. Ma, help me. This is my chance.
Dapat may sample ng dancing.
Chance to prove to myself. Chance to prove to everyone. Chance to prove to Dad. I know that I will regret this for the rest of my life pag hindi ko ito ginawa.
Ah, wala akong barya, anak eh. Pero, eto yung damit mo. Open mo. Open mo yan. Open mo.
Wow. Oy, ganda, maroon ang prosesyon.
Eh, oo. Eric Pineda.
Anak. Anak, ang sabi ko, open mo lang. Bakit mo linabas? Tigas ang ulo mo, anak. Eh. Go. Go chase your dream.
Thank you, Mama. Thank you so much, Mama.
Go chase your dream.
I love you po. Thank you po.
Go chase your dream. Go. Go chase your dream.
This is a recording.
Go chase your dream.
Go.
This is a recording.
Eh!
Uy, cut na. Umiiyak pa rin, oh.
Oo. Ganyan si Yan Yan.
Oo.
Actually, si Yan Yan hanggang ngayon umiiyak din, oh.
Oo, tapos na, iyak pa ng iyak. Oo nga.
Si Yan Yan, oh.
Dapat may labanan din sa sayaw eh.
Hanggang ngayon nag-i-emote pa rin siya.
Dahil si Yan Yan dancer eh.
Umiiyak pa din.
Dahil,
Oo nga. Yan sa dialogue kasi dancer siya eh.
Oo, kailangan
Ayan, tayo na.
Jong, palagay ko, Jong, may kaya
Sige nga, anak. Show your moves.
Okay, ipakita natin yung sayaw nyo, ha?
nang gawin yun. Si Yan Yan mismo.
<laughs>
Okay, ready?
sayawan naman tayo ngayon.
Oh, showdown.
Si McNeil muna.
Showdown.
Go, McNeil! Show your mobs!
Go, McNeil, go!
Music!
Oy, baray.
Oy! 5, 6, 7, 8!
Pak!
Galing.
Yung sayaw niya may kasamang pangtiko.
Yeah. Up, tignan natin ngayon si Bernard kung kaya.
Habang umiiyak to, ha?
Ready, Bernard? And music! Umiiyak pa rin, ha?
Habang umiiyak.
Oh, syempre.
And cut!
Aba, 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 aba.
Tumigil.
Okay.
Tayo kayo dalawa.
Eto na. Malalaman natin kung sino ang best actor natin ngayon, ha? Yung palakpakan po natin dyan sa mga Dabarkads natin sa studio. Halika kayo dito ang dalawa. Yan. Yung malakas na palakpak po, yung po ang mananalo. Umpisa natin ngayon. Sa nominees number 1 natin, si
Team Studio.
Si
McNeil.
McNeil.
Marami-rami.
107.
Uy.
At ang nominees number 2 naman natin, Bernard.
Bernard. Ayun.
108. Isa lang diferensya.
Ang dami.
Ha? Isa lang yon?
Isa lang.
So ang winner natin, congratulations kay Bernard.
Bernard.
Yan, Bernard, meron kang 5,000.
Roma.
Trophy yan, ha?
Trophy.
Roma.
Thank you po. Inimbitahan ko po kayo sa Sabado. Manood po ng Ang Lihim ni Mayor. Thank you po. Ma, artista na ako, ma. Salamat po, ma. Salamat po sa Eat Bulaga. Salamat po sa TVJ. Thank you so much.
<laughs> At eto naman, siguradong iiyak siya. Meron kang 1,000.
1,000.
<laughs> Thank you rin sa'yo. Salamat. Thank you.
Sabado, Lihim ni Mayor.
Congratulations, Bernard, sa ating panalong Dabarkads dyan. Aabangan namin next week ang iyong big break sa pag-arte. See you. Congrats!
Yan na, sa Sabado na, June 29, abangan ang pangalawang Barangay Cinema Presents, Ang Lihim ni Mayor Manalo. Mapapanood ng libre sa TV5.